So, ito may ice cream akong dala.
Bawal man yan kumain ng ice cream.
Bawal ba?
Hi, baby! Oh, so alcohol ka muna!
Ay, ako.
Alcohol muna para safety kay baby. Safety first. Ngayon ka lang bumisita ulit, uwi na bukas.
Kaya nga.
Tulog! Huwag istorbohin! Uy! Huwag nga istorbohin, tulog nga.
Uy, pahawak lang naman.
Huwag nga.
Oh.
Ay ko naman.
Nga, tutulog.
Saan nga pala yung pinadala ko sa'yo?
Ay, nandito. Yan.
Ay. Sabi, ito na yung lotion na nakalimutan ko. Ayan. Makakapag-lotion ka na. Sobrang dry na ng balat mo.
Ayan guys, yan yung ginagamit namin, yung Prestige Niacinamide Lotion.
Ayan.
Kasi nakaka-moisturize siya ng balat natin at syempre nakakaputi din siya guys. At super bango niyan, di ba?
Yes. Guys, para mas effective and mas madali kayong pumuti. Partneran nyo siya netong Niacinamide Whitening Soap ng Prestige.
At itong lotion.
Yes, kasi may ten times whitening effect na siya. Nakakaputi talaga siya. Pagkatapos yung magamit nito, syempre, maglo-lotion kayo para ma-hydrate yung skin nyo and ma-moisturize.
At guys, mag-check out na kayo kasi